Afternoon once again. This is your friendship SHERMAINE FERNANDEZ for my nickname. For today's video mga friendship, mag-ano tayo, unboxing for my advance uh, gift for myself, para sa sarili ko. So ayun, I am so blessed and thankful dahil sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyong support. But before that, ito, meron akong nabili. Papakita ko lang sa inyo ito. So mag-unboxing tayo. I am very excited kasi it's gonna be my birthday on May thirteen. So ayan, advance na itong gift para sa sarili ko. So, this one. Titignan natin, we will check kung ano yung mga included or kasama sa items na binili natin. Yes. So, first here, we have here, ayan, meron siyang cover. Napakaganda. And anyway, ito po yung box po niya. As we can see, uh, wala na siya, hindi siya nakasealed kasi nga binuksan ko na just to check yung items doon sa uh, shop na binilihan natin for today's video. Ayan, para po sa kaalaman ng lahat, binili ko ito sa Center Point. Dito po located here in Malaysia. Ang brand, charan! Ayan, ito siya. Okay. Ipi-flex ko lang po ha. Ayan, Realme po ang brand niya mga friendship ha. Ipi-flex ko lang po. And of course, maganda rin ang pagka-style niya. And color, maganda rin ang color niya. Black. So, ayan. Maraming salamat sa Realme. Ayan, baka naman. Anyway, check natin yung anong kasama. Ito yung kasama. Meron siyang resibo. Meron siyang one year warranty. And of course, ang mga kasama, of course, charger, hindi mawawala. Yan. And of course, ito yung kasama part niya. Okay. So, aside from that, meron siyang mouse. Wow. Bubuksan natin. Okay, meron din siyang cords. Hmm. So, as we can see, ang ganda ng color black as well. And, igagano na natin siya. And syempre, hindi rin magpapakabog. We have also here. Wow, meron siyang, wow ha, package talaga siya. And the color at the back, white, stainless. And napaka-fresh ng kanyang harapan. Mm-hmm. And meron din siyang, gagano mo siya, tutusok-tusok siya. So, ayan. Maraming salamat. Ayan, I am very grateful. I'm very happy, of course. Siyempre, shout out sa aking mga friendship out there na sumama sa akin, bumili ng aking um, items na regalo for today's video on May thirteen. It's gonna be my birthday once again. Ayan, maraming maraming salamat po. At, syempre, i-shout out ko na ba mga friendship ko? No other than ang pinakahandsome. Maraming salamat po, Sander Ortega. Maraming salamat sa aking friendship. And of course, kay Miss Lorna. Ayan, maraming salamat. And of course, Miss Lizette. Ayan, maraming salamat. Realme, baka naman, again. Maraming salamat sa napakagandang advance regalo po sa aking sarili. Ayan, maraming salamat everyone. God bless.